Walang hiya siya. Iyak pa siya ng iyak doon kay Ma'am Carmen. Sin pala. Kasabwat din siya nung demonyitang yun, no?
Ay, naku ate, kahit ako nagtataka ako eh. Yan no, Christy. Ang alam naman namin all this time, mahal na mahal ka nun ni Leon. Botong-boto pa kami, di ba, ni na tita? Pero ano, winalangya ka pa rin.
Correct.
Ewan ko sa kanya. Alam niyo, sinayang niya lang lahat ng pagbabagong ginawa niya sa buhay niya para kay Jeremy. Sa isang iglap, nagpakain siya sa galit niya, tapos ano, bumalik sa pagiging utak rebelde.
Correct.
Wait, is that why you're putting weapons all over the house? Ano, para pag bumalik si Leon, ready ka? Ganun ba yun?
Oo, dapat.
Ay nako, Cuz. Kahit sino sa kanilang magkapatid pumunta dito, dapat handa tayo. Hindi natin alam kung anong pwede nilang gawin.
So ano, forever na lang ganun, poprotektahan mo yung sarili mo sa kanila? Oh, Hindi ka ba napapagod, Christy? Tsaka yan si Leon, wala bang parusa sa kanya? Kasi siya naman nakipagsabwatan sa kriminal eh, di ba ate?
Dapat meron.
Cuz, I already took care of that. Ay, mukhang
Dito tayo, sir. Ah, Kalion, may naghanap sa'yo.
Mister Lozano, pwede ka ba naming makausap?
Bakit po? Huhulihin niyo po ba yung tatay ko?
Pili.